Magandang umaga mga ka-love spells. May gumawa ba sa iyo ng masama? Niloko ka ba ng taong mahal mo? Well, sa video pong ito ay ituturo ko ang ritual kung paano babalik ang sakit na naramdaman mo sa panloloko ng isang tao sa iyo o ng iyong minamahal. Halimbawa, ikaw ay niloko ng iyong minamahal at ikaw ay labis na nasaktan. Kung nais mo na ibalik sa kanya o ipadama sa kanya ang sakit na iyong naramdaman, ay gawin mo ang spell na ito. Gawin ito sa araw ng Friday kahit anong oras. So, ito ang ating mga kagamitan. Kapirasong papel, ballpen, lighter, kandila, babasaging garapon, at isang pakuluan ng tubig, pwedeng kaldero, takure, or kahit na palayok. So, simulan na natin ang proseso paano ibalik ang sakit na idinulot ng isang tao sa'yo. At sa prosesong ito ay talagang mararamdaman niya ang sakit. Humanap ng lugar na tahimik at walang makakaistorbo sa'yo habang ginagawa ang ritual na to. Magpakulo ng tubig, pagkatapos ay isulat ang kompletong pangalan ng tao na nagdulot sa'yo ng sakit ng kalooban. So, kung alam mo ang birthday niya, ay mas makabubuting isulat mo ang birthday niya. Kung hindi mo naman alam, ay pangalan na lang ang iyong isulat. Pagkatapos ay isulat sa ibaba ang kanyang kasalanang nagawa sa iyo na nakapagdulot sa iyo ng sakit ng kalooban. Halimbawa, ah, babalik sa iyo ang sakit ng ginawa mo sa akin, bunga ng iyong panloloko at pangangaliwa sa akin. So yan. Pagkatapos ay sindihan ang kandila at patakan ang papel ng labing tatlong beses. Patayin ang kandila. Ilagay ang papel na sinulatan sa pinakulong tubig at hayaan ito ng mga limang minuto sa loob ng kaldero o takure. Pagkatapos ay buksan ang kaldero at takure at palamigin ang tubig. Pag malamig na ay ilagay ang tubig at papel kahit sira-sira na ang papel sa isang garapon. Takpan ang garapon at ibaon sa lupa.
Makaraan ang ilang linggo ay unti-unting mararamdaman ng taong gumawa sa iyo ang sakit ng ginawa niya sa iyo. Kung ikaw ay niloko ay mapapasa kanya ang sakit na iyong naramdaman at mararamdaman din niya ang sakit. Kung gusto niyo nang tanggalin ang bisa ng ritual na ito ay kunin lang ang boteng ibinaon at itapon sa umaagos na tubig. Kung walang umaagos na tubig ay pwedeng sa lupa na lang itapon para mawala ang bisa ng spell. Ito ay hindi pamarusa kundi pagbibigay lang ng leksyon sa taong nanloko sa inyo. Hanggang dyan na lang at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Maraming salamat!